Di ko alam sa inyo, pero ako damang-dama ko na yung Pasko, pre. Kompleto na yung mga decor namin. Tapos may mga nagtanong na rin sa akin ano yung gusto kong regalo. Simple lang naman ako eh.
Hmm.
Bibilan daw ako ng Steam Deck ng asawa ko eh. Ewan ko kung totoo, hindi ko alam.
Oo. Eh, ano bang gusto mong iregalo sa mga empleyado mo?
Ah, uh, gusto niya ng granola? Hindi, pero pag Pasko kasi, eh, bigayan ng regalo, ganyan. May mga wine, minsan may mga sauce, mm. may pasta. Tapos minsan, kung suswertehin, oh. may hamon. May hamon na kasama. Hindi lagi yan. Swertihan yun, hindi lagi yan. Tapos, sa experience ko, parang ano yan eh, parang dikit-dikit yan eh. Kapag nabigyan ka ng isang hamon, may matatanggap ka pang isa. Pag wala kang hamon natanggap, wala ka na matatanggap. Pero pag nakatanggap ka ng isa, may matatanggap ka pang isa. Doon ngayon nagkakaproblema, pare. Kasi ang hamon, isi-serve mo lang yan sa Noche Buena. Pagkatapos nun, parang paano ko siya kakainin on a normal day? Y- yun lagi yung dilemma eh. Ano, mag-Noche Buena uli kami ng twenty-seven. Hindi pa, hindi naman, hindi naman ata okay yun, di ba? So ngayon, nag-iisip ako kung ano pa ang pwede nating gawin sa mga hamon na yan, pare, na pwede nating kainin normal na araw or pwede rin naman pang selebrasyon. Kunya, kunyari kasi meron ka ng hamon dyan. Meron pang mga hamon dishes sa kapaligid dyan, di ba? Pwede, pwede yung pere. At syempre, mas pasasarapin natin yan gamit ang Knorr Chicken Cubes, pare. Karaniwan, pare, kapag uh, nakakatanggap tayo ng ham sa mga ganyan, it is not the highest of quality. Hindi hindi yung pinakamagandang maganda, di ba? Pero kahit anong ham yan, pre, pwede na yan. Tulad nito, ito yung typical na ham na matatanggap nyo, yung bilog lang. So, paminsan-minsan, meron din ganito, yung nakaslice. Yung sa mga recipe gagawin natin ngayon, pwede naman alin man dyan sa dalawa, pero dun sa unang recipe natin, mas maganda lang na ang magagamit natin dito is yung buo. Pero again, kung ito yung nakuha nyo, pwede rin naman. Kasi as is na yan, pre, luto na yan, eh. Oh. Pa
Ano Ninong Ry, kumain ka ng hilaw na ham.
Luto na yan, Alvin, luto na yan. So, ang lulutuin natin unang-una, gamit ang ham natin ay chicken adobo with Christmas ham and pineapples, pare.
Uy.
Kasi pare, ang adobo, pang araw-araw na ulam yan. Pero, if done correctly, pwede rin pang selebrasyon yan, di ba? At magpapa-special dyan, syempre, yung paglalagay natin ng ham at syempre, Knorr Chicken Cubes, pare. So dahil ngayong Christmas ham natin ay uh, luto na, huli na natin ilalagay yan, di ba? Mag-focus tayo sa adobo natin. Kawali, sindihan na natin yan. Tapos lagay tayo ng oil of your choice, and my choice is chicken oil. Kung wala kayong chicken oil, pwede naman yung kung anong mantikang meron kayo dyan. Dahil yung ham natin ay boneless, pare. Yung manok na pinili ko rin dito ay boneless. At eto nga, ang gagamitin natin dito ay boneless hita, pare. Kung gusto niyo boneless ano, breast fillet, bahala ka sa buhay mo. Pwede rin naman yun, di ba? Pero hindi ko sagutin yung tigas niya. Kaya boneless hita, kaya boneless ano, uh, thigh, mas madali siyang lutuin and mas masarap siya overall. Mas masarap may balat kasi usually may nabibili niya wala nang balat eh. Pwede rin naman yun. Mas masarap lang talaga yung may balat. Usually adobo inuuna ay bawang. Pero unahin ko yung manok natin. Tanong niyo bakit?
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 Teka lang, kakalagay ko lang! Hindi kasi uh, gusto kong matusta yung manok. Kasi matutusta pa rin naman yung bawang kapag nilagay natin yung uh, bawang after ng manok, basta matusta yung manok natin. Ngayon, kung ayaw niyo, bahala kayo. Marunong naman siguro kayo magluto ng adobo, di ba? So ngayon, kailangan lang muna nating uh, tustahan, tustahin yan. Pero it's a good practice na habang tinutusta nyo yung manok, meron ng konting any form of salt. So pwede kayo maglagay ng toyo na dyan. Pero ako, dahil andito na sa harap ko, pare, Knorr Chicken Cubes, pare, ito yung doble pack. two pesos for only ten pesos, pare. two pesos for only ten pesos, mali. two pieces for only ten pesos, pare. Nalilito ako sa sobrang mura, pare. Lagyan na natin to. Para yung manok mo, mas maglasang. Siyempre. Dalawa na ilalagay ko, pre. Ngayon, kung ano yung klase ng adobong gusto nyo, masabaw, masarsa, tuyo, ngayon na kayo mag-decide, pare. Kasi magdedepende yung dami ng ilalagay nyong mga pampalasa dyan sa dami ng sarsa. Yun kasi yung variable dyan eh, di ba? So ngayon, uh, gusto ko kasi dito medyo masarsa ng konti. Special ba? Di ba? Sa kanin, di ba? So, uh, dalawa yung nilagay ko. Kung gusto nyo sigurong uh, tuyong-tuyo, baka isa lang. Pwede na yon, di ba? Depende sa inyo, depende sa inyo. And kung gusto nyo, isa lang muna ilagay nyo, tapos magdagdag na lang kayo sa huli. Wala namang problema doon. May konting browning na yung manok natin. So, pwede na tayo maglagay ng bawang. Bawang, marami talaga ako maglagay. Kasi, nakachop na yung bawang namin. Yun lang naman ang pumipigil sa atin maglagay ng maraming bawang eh. Kasi hassle, hassle, hassle mag-chop ng bawang eh.
Katamaran.
Kami nakachop na, di ba? Tsaka ayoko may bisitang aswang sa Pasko, pre. Gusto mo yon? Di ba? Ayan, medyo nagbabrown na rin yung ano, bawang natin. Pineapple juice, pare.
Mm.
Hop. Oh, lagyan na natin ito. Toyo. Sa toyo, uh, konti lang. Kasi gusto ko to medyo ano, medyo light lang yung, yung kulay ng konti. O, syempre, suka. Kung meron kayong ano, mga natitira dyang mga sinamak, yung sausawan ng chicharon, hindi pinanluluto yun eh.
Mm.
Pero try nyo, pang adobo yung mga sinamak nyo, masarap yun. O try ko na nga dati, pinang adobo ko, sabaw na atsare. Eh suka-suka lang naman yun eh, di ba? Sarap siya. Uh, bay leaves, sampung piso. Pare. Eh, nakasulat eh. Lagay nyo yung malalaki. Mas social yun. Pamintang durog. Gusto ko mapaminta. Tapos para papatak sarap ang ating adobo,
Sinadya!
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 Ang lakas eh!
Sinadya! Knorr liquid seasoning, pare. Kung hindi pa kayo nakakapaglagay nito sa adobo, siguro ito na yung pagkakataon para matry nyo. Try nyo! Masarap yan, pare. Promise. Tapos yan, reduce lang natin yan. Tapos pwede na nating prep yung dalawa pa nating huling ilalagay, which is yung ating ham, tapos ang ating pinya. Ngayon, kung gagamitin nyo ay canned pineapple, I still highly suggest na ang gamitin nyo dun sa ano ay tumi, uh, sorry, pineapple juice. Imbis na yung sabaw, imbis na yung sabaw, kasi purong asukal yun, pre. May konting lasa lang ng pinya yun eh, di ba? Pero siguro, talagang ano, hindi kayo makabili, marami aswang sa labas. Uh, pwede na yon, pwede na siguro yon, di ba? Kung makakatanggap kayo nung high quality, high quality ham, alam niyo naman yung tinutukoy ko. Pwede niyo rin namang gawin na ano, na, na ganito, pero medyo i-ano nyo siya ng konti. Iuna nyo ng lagay. Kasi eto malambot na malambot na tong ham na to kaya halos iinitan na lang natin to. Tapos yung mga katas-katas na ganyan, pre, yung mga lagkit-lagkit niya, kasama yan ha. Kasama yan. Karaniwan kasi pineapple glaze din yan. So medyo metal kayo ng konti, huwag nyo na hiwain. Lagay nyo ng buo. Pero kami, hiwain namin na halos kasing laki nung size ng manok. Natin dyan. Iinitin na lang yan, pre. So maya-maya ng konti, hiwain ko yung uh, pinya. Pero sa ngayon, hintayin muna natin ma-reduce ng konti ito. Medyo nag-reduce na siya ng konti. Pwede natin ilagay yung ating ham. Tapos, since iinitin na lang din naman yan, lagay na natin yung pinya natin. Alright. Eh, isi-simmer na lang yan for siguro ten minutes para lang uminit uh, throughout yung ano natin, ham natin, tsaka yung pinya natin. Tapos pwede natin i-serve yan, pare. Okay na to, pare. At this point, pwede nyo nang i-adjust yung seasoning kung gusto nyo. Tapos pwede nyo pampalaputan kung gusto nyo. Adjust nyo yung sarsa, cornstarch water mixture. Pero akin, okay na to, pare. Mamaya natin i-plating yan kasi lahat sa dulo natin kakainin, sabay-sabay natin kakainin yan. Tapos gusto ko lang din sabihin na pwede kayo magluto nito gamit yung say quarter leg o basta mga chunks ng manok kung mas prefer nyo. Pero kami, mas uh, mas prefer namin yung, yung ganito, di ba? Patayin na natin yan. Eh, ang adobo, mas masarap yan kinabukasan, di ba?
Tama.
So mamaya, mas masarap siguro kasi meron tayong tinatawag na retro marination. Doon tayo sa pangalawang putahe natin. Ngayon, itong pangalawang putahe namin, sa lahat ng taong nandito, ngayon ko lang lulutuin to, pare.
Ha?
Kasi ni-research ko to, pare. Ni-research ko tong bagay na to, tapos may mga na-discover akong bagay na kakaiba tungkol sa kanya. So, oo, sabay-sabay nating matutunan to, pare.
Hala!
Gagawa tayo ng hardener. <coughs> Gagawa tayo ng hardinera, pare.
Ha?
Simulan na natin to. Tulad nga na sinabi ko, ang next natin lulutuin ay hardinera. Hindi ko alam bakit hardinera ang tawag dito. Di ba, Bin? Hardinera or everlasting? Parang in, medyo interchangeable sila. Hindi ko sure, ah. Hindi ko sure. Pero kasi nakakain ako nito dati. Sabi ko, eh, ano ba yan? Ah, mukhang ano lang naman to, embutido na kalyanera. Pero nung kinain ko, pare, hindi ganon. Iba yung texture niya. Ang layo. Pagkakain na pagkakain ko, ay, ang tanga ko. Mali pala ako. Oo.
Hindi, hindi.
Hindi ba? Salamat, salamat. Iba talaga siya. Tapos research ko kung paano gawin at may nadiscover ako, pare, at ang galing. Pakita ko nila sa inyo. Pan, mainit. Lagyan natin ng uh, normal na mantika lang. Tapos lagay na natin ang sibuyas, bawang, at bell pepper. Ngayon, magtataka kayo. Hindi ba? Kasi kung ito ay embutido, alam natin ang embutido ay technically meatloaf. Hilaw siya. Tsaka natin siya lulutuin via steam, di ba? Pero bakit ako nagigisa? Doon din ako, doon din ako nagulat.
Bakit?
Pero makikita nyo, pare. Tapos dito, hindi kailangan gigil na gigil yung luto, pare, ha? Talagang ina-upstage na ako nito. Tanggalin ko na lang kaya.
Kasi, kasi,
Next natin ay giniling na baboy.
Uy.
Oh, akala ko, kaka na eh. Eh, pagod na pagod na ako sa inyo. Pagod na pagod na ako sa inyo.
Tapos durug-durugin nyo agad. Tapos igisa nyo, kailangan pre ano ah, walang tipak, walang meatball. Kailangan durug talaga siya, di ba? Siyempre, habang niluluto natin, pwede natin timplahan yan, pare. So nakikita nyo dito, meron tayong chicken, tapos meron tayong pork.
Hmm.
Siyempre, chicken ang gagamitin natin, pare.
Ah.
Wala, Ninong Ry, pork yan. Bakit chicken ang ginagamit mo?
Hala, Ninong Ry, pork ka. Bakit?
Ha?
Pa, hindi, pork yan. Bakit chicken yung gagamitin mo?
Okay, ano lang, mali lang yung rinig ko. Para sa akin lang talaga, siguro nasanay na lang ako, pre. Ewan ko. Pero para sa akin talaga, pagka mga ganyang bagay, uh, chicken cubes talaga ang ginagawa ko. Again, yung doble pack. Two pieces for only ten pesos, pare.
Uy!
Kung magaling ka sa mat, magkano per peraso yon? Five. Galing.
Oh. Bilis?
Ginugol mo yun eh. Yan, lagay na natin dyan. Kung talaga nawiwirdohan kayo sa idea, eh di pork ang ilagay nyo.
Hmm.
Wala namang problema doon, di ba?
Tama.
Dudurog-durugin nyo, pare. Sige, lutuin lang muna natin to. Kasi gagawa ako, magda-draft na ako ng ano, uh, termination letter.
Hmm. Sir, sorry.
Para sa'yo ba? O sige, sa'yo na lang. Gusto mo eh.
Hindi, sir. Hindi ba?
Medyo ano ang uh, hardinere. Pwede mong pasukan ng creativity. Kasi technically, bubuin mo ulit ito eh. So pag bubuin mo siya, pwede ka magpasok ng kung ano-ano dyan, pare. Tulad nito. Ito, maraming kabataan na ayaw ng raisins. Kaya po golden raisins ang ilalagay natin din eh. Ngayon, hindi ko alam kung ano ba ang ayaw ng mga bata sa raisins. Yung itsura ba o yung lasa?
Yung texture.
Kasi masarap lasa eh. Texture ba? Yan. Tapos, eto, gagana naman yan kahit wala. Pero gusto ko lang din to. Green peas, pare. Lalagay natin siya sa isang tray. Tanong nyo bakit?
Bakit?
Para lumamig agad. Kailangan to medyo malamig para sa next step natin. Hindi naman uh, sobrang lamig tulad ng mga reply niya sa'yo. Pero yung ano lang, sakto lang. Pwede na tayong kumuha nito, pare. Ham! Kung meron kayong ano dyan, ham slices. Actually, minsan pa no, dun sa mga gift basket na yun, ang binibigay pa dyan yung ano, pear-shaped ham, yung nakalata. Ah, ah may ganun. Pwede yun dito. Oh, pre, nakalata. Ah, alam mo ba yung tinutukoy ko? Yung ang lata niya, medyo parlyanera.
Yung pag...
Ah, oh, medyo parlyanera. Pwede yun dito. Pero eto kasi, meron pa dito yung nakaslice nga. Pwede ito. Tapos medyo frozen pa siya. Okay lang yan. Yan. Oh. Maninipis na kasi siya. Yan. Kung gusto nyo nga lagyan ng pineapple to, pwede rin eh. Walang problema doon. May problema doon?
Wala.
Okay. Actually, parang naparami yung ham ko. Pero okay lang yan, pre. Okay lang yan. Ganyan na natin yan dyan. Naku, sobra. Yan. So, haluin lang natin yan dyan. Again, kasi luto na naman yung ham na yan, pre. Pre, ito palang ulam na to. Diba?
Oo.
So, halos patapos na tayo. Pero tulad ng sinabi ko kanina, kailangan pa natin palamigin yan, pare. Dito ngayon lalabas na yung misteryo ng hardinera para sa akin. Mga siguro, oh, ayun na nga, di ba? Sa ibang tao siguro obvious to. Pero ako, kasi hindi nga ako pamilyar dito, sobrang galing. Talaga pagkain ko ng hardinera, ang pinagkaiba niya sa embutido, una chunky yung ingredients ng hardinera. Tapos, nadudurog siya sa bibig mo. Sabi ko, hindi naman ganito embutido, embutido dense. Yun pala, lalagyan mo siya ng hilaw na itlog, pre. Yun ang binder niya.
So technically para siyang torta. Parang ganon, di ba? So sige, buuin na natin to. Grated cheese, pare. Lagay natin dyan. Ito optional. Pero maglalagay tayo ng breadcrumbs dito. Ang breadcrumbs, pare, mai-ensure niyan na kahit papano buo yung ano mo, yung hardinera mo. Kasi ang mangyayari dyan sa, ito, medyo tuyo na siya, di ba? Kita nyo naman. Pero kapag naluto mamaya yan, maba, kakatas, kakatas pa ng konti yan. So kapag kumatas yan, yung breadcrumbs ang hihigop ng mga kumakatas na, na tubig niya. Ngayon, mas magiging solid siya ng konti. Pero uh, at least may ensure mo na buo siya. So meron siyang ano, may positives and negatives ang paglalagay ng breadcrumbs. So iba walang breadcrumbs, iba meron. Pero ako, kasi first time ko, lalagyan ko ng uh, tawag doon, insurance na mabuo siya, di ba? Kasi kapag hindi na buo yung hardinera mo, giniling na may itlog lang yan, pre. Ayaw natin nun, di ba? Lagay tayo dyan. Konti lang, okay na yan. Halo lang. Lalo yung ano ha, lalo yung keso, make sure na halo siya. Kasi kapag may tumpok ng keso dyan na hindi nahalo, jackpot yun. Pero kasi baka hindi mabuo. Yan. Ang dami ng itlog, hindi tayo sure. Kasi depende yan sa ano eh. May hinahanap ka itsura dyan eh. Six, seven, eight. Tingnan muna natin yung otso. Malayo pa. Labindalawa. Labindalawang itlog sa isang kilong baboy. So labindalawa na to, kulang pa, kulang pa. Labindalawa, gawin natin labing-anim. Ayan, tingin ko okay na to. Tingin ko ha, first time ko to, first time ko to. Tapos, hulma na natin yan dito pre. So bumili kami ng maraming leche flan, inubos namin, tapos hinugasan namin. Kailangan natin ng llanera. Pero, dahil steam naman to, baka pwede mo na itong ilagay sa say, yung microwavable. Hmm. Baka pwede na yun, wala namang problema doon, di ba? Pero traditionally talagang llanera siya. Tapos mantika. Tapos kalat lang natin gamit tissue. Pati sa gilid ha. Tapos, eto kasi ay parang version natin ng upside down cake pero maalat. Kung mag-aano ka, magde-design ka sa ilalim. Pangkaraniwan na nilalagay dyan ay eto, itlog. May pineapple rings pa minsan yan. Meron pa. Pero hindi na ako maglalagay. Kasi first time ko eh. Tsaka na ako maglalaro, pre. Kapag ano ko na, kabisado ko na, di ba? Lalagay natin sa gitna. Ganere. Tapos, bell pepper. Ano lang to? Design-design lang din to. Ganyan lang, ganyan lang. Ayan, ganyan, kahit ganyan lang, kahit ganyan lang muna. Pero etong mga to, ano na lang to eh. Design na lang yan eh. Ano ang problema dyan eh? Gusto nyo, oh, wala nang bell pepper. Kasi may bell pepper na sa loob yan eh, di ba? Oh, ngayon, natin sa gitna para malaki yung itlog. Yan. Feeling ko mag-expand ng konti ito kapag naluto. Kasi may itlog eh. Ganun usually, di ba? Tapos, yan, siksikin lang natin. Tapos, may nakahanda na tayo dito para steamer. Lalagay natin dayan. Kasya ba tatlaw? Kasya ba tatlaw? Hindi. Hindi. Ay, teka. Ako'y may nakalimutan. Tatakpan pala to ng aluminum foil. Siguro kaya natin tinatakpan ng aluminum foil para hindi mapatakan ng tubig. Diba? Baka magnilaga yan eh. Yan. Next. Pre, ang ganda palang pang negosyo nito, no? Ba't kaya hindi na uso dito sa Malabon to, no? Sa atin, embutido lang eh. Siguro kasi walang mga hardin mga tao dito kasi lagi binabaha, no? Namamatay. <laughs> Ay, on. Yan, basta nakatakip. Okay na yan. So, isi-steam lang natin to for uh, thirty minutes, pare. And habang ini-steam natin yan, kasi yan na naman yun eh. Siguro pwede na tayong mag-start dun sa last natin. Kasi pre, dalawang ulam yan eh. Eh, wala tayong kanin. Pwede ka naman magsaing lang, diba? Pero kasi pwede pa nating harutin yung kanin natin, pare.
Paano?
Diba? Ham nga. Mm. Ham, diba? Kaya ilalagay natin sa, sa fried rice. Yung pwede na magano lang. Gagawa tayo, pare, ng Hawaiian fried rice, pare. Para lang tong Hawaiian pizza, pero hindi talaga. Pero fried rice. Pero fried rice. Oh, simulan na natin to. Hawaiian fried rice. Palagay ko, katulad ng kung papanong wala naman siguro talagang Hawaiian pizza sa Hawaii, baka wala ring Hawaiian fried rice sa Hawaii. Hindi ko sure. Hindi ko talaga sure. Pero kaya natin nasabing Hawaiian kasi may ham tsaka pinya. Ganon din naman ang ano, di ba? Hawaiian pizza. Di ba? So meron tayong pinya dito. Ito unang-una natin gagawin kasi fried rice lang naman yan eh. Diba? May gagawin lang tayo. Malamang nakita mo na to. Pre, hindi naman to bago siguro sa'yo. Pero kung bago sa'yo to, you're welcome. So tungkabin natin yung taas niyan. Yan. Yan. Yung iba, hinahati talaga nila sa, sa gitna. Pero sabi ni Alvin, i-three fourths mo para maraming laman. Ngayon eto, kainin nyo, di ba? Ngayon eto, kukutsarahin natin yan. Pero bago natin kutsarahin, para lang mas madali, lagyan na natin ng konting outline ba? Yan. Banda dito sa gitna, may matigas talaga dyan kasi nandyan yung core, pare. So, tingnan natin ha, kung matatanggal na natin yun kasi baka mahirapan tayong kutsarahin yun eh. Kaya mag-alala, hindi masasayang yung mga tatanggalin natin dyan kasi ilalagay din natin sa, sa fried rice yan. Pero eto, eto lang yung challenging na part dyan. Matanggal lang natin yung core, okay na. Teka lang, ako meron isip. Ako pwede to. Ewan ko ah, ewan ko. Hindi, hindi siya pwede. <laughs> Kasi muna natin. Ayan. Ngayon, eto, medyo dinurog na natin kasi ginamitan natin ng grater, di ba? I-chop natin yung iba. Galit natin yung core, tapos chop lang natin ng maliliit yan. Fried rice na tayo, par. Simpleng-simple lang to. Naisip ko lang, mas maganda tong dilaw, di ba, pre?
Mm.
So, kung meron kayo, chicken oil ang gamitin nyo. Kung wala, di wag. Yan. Tapos, imbis na sibuyas ang gagamitin ko, gagamitin ko ay uh, leeks. Pwede naman sibuyas, pero may, may hindi, may ibang tamis ang leeks eh. May ibang tamis siya. Yung dahon, mamaya natin ilalagay yan. Parang ano yan, garnish yan. Bell pepper, pero lahat naman nung nilalagay natin dito, optional. Siyempre, bukod sa kanin, tsaka dun sa ham tsaka pinya, di ba? Yan natin dyan. Ubot na matay. Tapos bawang. Gisa lang natin yan. Tapos, uh, at this point, pwede na tayo maglagay ng Knorr Chicken Cubes pare, yung doble pack para buong-buong Pasko, diba? Pero dito, isa lang muna ilalagay ko. Isa lang muna. Mas maganda na sa gisa nyo siya eh, ano, ilagay kung gagawin sa fried rice para ma-dissolve ng mabuti. Yan. Tapos, asan na yung sinaing natin? Meron kami specific talaga na sinaing. Yes! Bagong saing po ang pang fried rice namin. Buhaghag siya, pre. Buhaghag siya. Diba? Kanin namin dito na normal, medyo malagkit. Diba? So, pwede naman yun. Wala namang problema. Wala namang kikibo dyan, diba? Pero mas gusto lang talaga namin kapag fried rice, pag bala namin mag-fried rice, bibili talaga kami ng kanin na pang fried rice. Ang tawag po dito ay laon. Meaning, ito po ay lumang ano, bigas. Matandang bigas na. Ang idea ata nun is uh, masyado na siyang dry. Mas tagal siyang na-store.
Kaya siya buhaghag, wala na masyadong moisture. Ata ah, ata, hindi ako sure. Correct me if I'm wrong. Kung mali ako, paki-comment sa baba para pare-parehas tayong uh, matuto dito. Mixed vegetables, pare. Oh, may carrots na, may bell pepper pa.
May green peas pa.
Ay, lahat yun ayaw mo? Hindi, Bin. Para to, ano, kapag nagkaanak ka na, hindi kasi pwedeng ganyan yung tatay, pre. <laughs> Paano mo mapakainin ng gulay yung anak mo kung yung tatay mismo ayaw? Lalagay na natin yung pineapple natin, pero wag yung ano, medyo iwas natin yung sabaw. Yung mga laman-laman lang. Yeah. Konti lang, para lang magkaroon ng kaunting sweetness ba. Dan, oh, di ba? Ang ganda ng kanin namin, buhaghag pa rin. Next natin, pare, is yung ating ham. Malamang to, bigay ng boss ng nanay mo, o kaya sa, sa company nyo. Depende. O kaya mga kamag-anak mong galante, di ba? Yan. Yan mo dyan. Ngayon, kung gaano karami, bahala ka na sa buhay mo. Eh, mahilig talaga ako sa ham, pare. No, madami. May gusto lang ako idagdag, pare.
Ano?
Isa sa mga pinakamasarap na ilagay sa kanin. At malamang alam nyo na to, pare.
Ah! Ay, sorry pa wala.
Sige, ano yung ilalabas ko?
Ah, Knorr Liquid Seasoning.
Hindi. Lalabas ko cling wrap, ha?
Ah, sorry.
Hirap sa'yo, pinapangunahan mo ako eh. Hindi, pero totoo niyan, Knorr Liquid Seasoning talaga, pare. Para papatak sarap.
Oh.
Walang tao mang magsasabi na hindi masarap ang Knorr Liquid Seasoning sa kanin, pare. Masarap ba ang Knorr Liquid Seasoning sa kanin? O, di ba?
Oo naman, favorite yan.
Kunin natin yung mga dahon ng leeks natin. Ito, ito kinakain ni Alvin to. Dahon ng leeks. Di ba gusto mo to? Mm. Talagang meron na akong listahan ng ano eh. Listahan ng mga paboritong pagkain ni Alvin.
Oh,
Paboritong gulay ni Alvin. Mga ano, dalawang items lang po yun nandun. <laughs> Yan. Kung gusto yung spring onions, wala namang problema doon. Pero again, sarap ang leeks eh. Okay na yan, pare. Mm. Okay na natin yan.
Ay, ang ganda.
Teka lang, wala pa.
Ay, sorry, boss.
Wala pa.
Sorry.
Pare, nung sinaunang panahon, ang pinya ay status symbol yan.
Hmm.
Naglalagay sila ng pinya sa bahay nila bilang display. Exotic na ano yan eh, na prutas siya nung panahon na yan, oo.
Prutas.
Hindi talaga masyado kinakain. Dini-display lang. Kaya, ito pre, oh, napaka-luxurious tingnan, di ba? Simple lang naman yan. Pero pinlating natin in such a way na parang special, di ba?
Tama.
So, may kanin na tayo. Check natin yung ulam natin. Ngayon, tong hardinera, kung di ako nagkakamali, kailangan mo nang palamigin to para ma-unmold. Pero check na rin natin. Oh, okay. Loosen up lang natin yung gilid.
Pasok ka po, sir.
Hindi. Tingnan natin kung matatanggal, ha? Okay. Medyo nadurog siya. Siguro nga, tama nga. Kailangan mo na siyang palamigin ng konti bago, bago ma-unmold, di ba?
Palamigin muna. Ah.
Sige.
Madali ka eh.
Oo, nagmamadali kasi ako eh. Palamigin muna natin ng konti. Okay, dahan-dahan. Ayun, maalog na. Alauna, alas dos, alas tres. Oh. Okay. Mukha naman siyang ganun. Pero may visual comment ako, ha? Masyado siyang maitlog. Hindi ko pa naman natitikman, pero mukha siyang maitlog. Hindi kasi, yung nakain kong hardinera dati, parang hindi, hindi mukhang torta. Basically, yun. Yun yung gusto kong sabihin. Ito, medyo mukha na siyang torta. Ngayon, kung bakit maraming itlog yung nilagay ko, kinakabahan nga kasi ako na baka hindi siya mabuo, di ba? Pero, pero yung nakain natin dati, di ba? Ano yun? Chunks yun. Ay, hindi. Hindi ka pala kasama noon.
Hmm.
<laughs> Sila pala, chunks yun. Tapos, konting-konti lang yung itlog.
Hmm.
So next time, kukontian ko yung itlog, tatapangan ko na lang. Yung sarili ko, hindi yung timpla. Pero yan na, ang ganda, di ba? Last pare, ang ating adobo. Pare, simpleng-simpleng adobo lang yan, pero tingnan mo.
Oh. Hindi ko nagagarnishan yan, pare. Ang ganda na, oh, di ba? Kapag inamoy mo, amoy siya adobo. Hindi mo pa ipagkakaila, pero amoy din siyang ano, hamonado, pork hamonado. Siguro kasi may pinya, tapos may ham din tayo, di ba? Ang ganda, pare. Nakakatakam. At eto na nga, pare, ang ating Christmas ham three ways na mas pinasarap natin gamit ang Knorr Chicken Cubes at Knorr Liquid Seasoning. So, ano bang kailangan natin gawin? Tikman na natin yan. Pero bago yan, Jerome, suma ka muna. Konti lang. Siyempre, para buong buo ang Pasko, ipapatikim ko to kasama ang pamilya ko. Diba? Tara, pasok natin sa loob to. Ito yung ating chicken adobo with Christmas ham and pineapples. Ah, ang ating Hawaiian fried rice. Wait lang, may isa pa. Ang ating hardinera with Christmas ham.
Yay!
Yay! Pasko na naman, okay, tuloy ng araw. Pasko. Gusto ko kasi na espesyal ang aming Pasko kasi ngayon lang kami magsispend ng Pasko na apat kami.
Di ba lima tayo?
Diba? Ha? May naririnig kayo?
Kasama ako dyan ah.
Ah, uh, kuya, do you, do you want that uh, guy to be your brother?
Ayaw.
Malinaw ang sagot ng bata, pare. Do you want that guy to be your brother? Oo, oh, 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 oh. Pre, nakita mo yon. Uh, lahat ito, uh, nilagyan ko ng Christmas ham kasi yun ang tema natin ngayon. Christmas ham three ways kasi minsan nga may mga nagre-regalo ng mga Christmas ham tapos nalilipasan na ng Pasko or mamaya may extra silang Christmas ham, pamigay sa kanila, giveaway, para pwede nilang idagdag. Sa kasi pre, imagine mo, meron kang ganyan, pili ka. May ganyan ka, may ganyan ka, may ganyan ka, o may apat kang hamon. Eh, mas, mas, mas maganda to, di ba? Mas maganda, di ba? Iba, di ba? So, eto, ulitin ko lang, Hawaiian fried rice, hardinera, at chicken adobo with Christmas ham and pineapples na mas pinasarap gamit ang Knorr Chicken Cubes, pare. Doble pack. Eh, magkano to?
ten pesos lang.
Ilan ang laman?
Dalawa!
Dalawa! Ah, akala ko hindi nyo alam eh.
Alam yan.
Anak, ten pesos lang, dalawa ang laman. Anye, if ten pesos and it has two pieces inside, how much is one piece?
Five.
Oh! <laughs> Galing, galing, di ba? Hindi, kakaano ko lang, mataas daw grade sa math niyan. Ganyan, sabi ni, sabi ni teacher, di ba? Mana sa daddy. See, the challenge with aesthetics that uh, it's not always practical, but it's nice to look at, like me.
Ooh. Tapos, syempre, bago yan, gusto ko munang tikman nyo yung kanin lang muna. Tikman nyo, tikman nyo. Uh, nya, you taste it, then tell me what you taste. Ay, ang anak ko, bawal kumain.
Hmm?
What's the taste, anak?
So yummy, it's like I can't explain it.
It's so yummy. I can't explain it. That's the best compliment I've heard in minutes. Yes. What about you, mommy?
Ang sarap.
Masarap? Kasi may Knorr Chicken Cubes doble pack, two pe- ten pesos lang, two pieces.
Kasi may Knorr chicken.
Doble pack, ten pesos lang.
Doble pack. ten pesos, dalawa na.
Yo! Diba? Pero syempre, hindi pwedeng yan lang. Hindi pwede. Don't finish your rice yet because we have this. This is called hardinera or in English, lady gardener. This is a lesson in pronoun. Syempre, sila muna bago ako, diba? Oh. Sige, Anya, you taste it. Ako, bigyan ko si mommy. Mm. Mm. Ako rin. Pingi ako. It has your favorite, anak. Eggs. So, how do you find it, anak?
Good and yummy.
Good and it's yummy. Oh, very good complete. Ikaw, mommy.
Ang sarap.
Sarap, sarap. Ano yan eh? Uh, ito yung bagay na sure ako magugustuhan ni Kuya. Kasi si Kuya, mahilig sa eggs. And tulad nga na sinabi ko kanina, oh yes, anak, bakit? Mahilig sa eggs. And tulad nga na sinabi ko kanina, medyo napasobra yung itlog ko. Na para sa pamilya ko, eh okay naman pala kasi mahilig nga sila dyan, di ba? Ako naman. Okay. Yung dila ko, may kakayahang maghati-hati ng mga ingredients sa gitna niya. Oo. So, pinagsabay ko mang isubo yung ating Hawaiian fried rice at yung ating hardinera. Nahati ko yan, pre. Tinikman ko yung fried rice dito, tinikman ko yung hardinera dito, di ba? Yung fried rice natin, malinamnam, may konting-konting tamis dahil sa ham and uh, pineapple sa nilagay natin. Tapos yung familiarity ng Knorr Liquid Seasoning and yung linamnam ng Knorr Chicken Cubes, pare, nandun talaga. Yung pinakita ko kanina, pro tip yun ha, na ilalagay nyo yung Knorr Chicken Cubes sa mantika. Kasi kapag nilagay nyo yan ng, uh, say, buo dun sa kanin itself, mahirap na siyang ano, mahirap na siyang i-dissolve talaga. So magandang tip yun, di ba? Ayun yung hardinera naman natin. Kahit first time ko to, okay naman siya. Masarap siya. Actually, eto ha, yung sinasabi ko kanina, na iba yung texture na sa embutido, nakuha natin. Oh yes, yes, yes. Mm, tama, iba yung texture na sa embutido, anak. Pag kinagat mo siya, medyo nababasag siya sa sa bibig mo, which is which is a good thing. Medyo may torta vibe siya, so sa next time na gagawin ko to, babawasan ko ng itlog. Yun lang. Pero this, as it is, masarap siya, pare. Last, anak, meron pa tayo dito. This is chicken adobo with pineapples and ham. That is made even more delicious with Knorr Chicken Cubes, doble pack, ten pesos only, you get two pieces. What if I uh, what if I buy four pieces and I paid twenty pesos? How much is uh, one chicken cube? Ah, marunong. Marunong. Uh, it's a trick question. It's a trick question. Okay, anak.
Number.
You taste it? Yan. Oh, nauna na si Kuya. Kuya, how's the taste?
It's good with all three of those. Much better than just one by one.
Mmm, if it's eaten together, it's good. Oh, what about you, mommy?
Very good.
Mm, the perfect bite. How'd you find it? What's the taste?
Sobrang sarap.
Sobrang, sobra.
Ito yung favorite ko.
Uy, sobrang sarap. Teka, ako naman. The perfect bite.
Mm.
Gigigil na yung baby mo.
Oo nga. Ako na nga ito. Ako na itong baby na to. Pre, para sa akin, lasang-lasa ang manok dahil sa Knorr Chicken Cubes, pare. Oh, yes, yes, anak. Yes po, at nakatingin siya sa parol, oh. Ganto talaga kapag may baby kayo. Isa lang, is, hindi kayo magsasabay kumain. Hindi kayo magsasabay kumain mag-asawa. It's either si mami muna o si daddy muna, tapos isa maghahawak, yan, ganyan. Oh, oh, anak, your daddy has long hair. Please don't pull it. Oh, no. Abu, jing, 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 abu, jing, jing, jing. Inaway ka ba ng daddy? Oo daw, oo daw. Oh, so paano? Kain lang muna kami dito. Ako, eto na ang ihahanda ko sa Pasko para buong buo ang Pasko namin. Kuya, kain ka pa. Meron pa dyan, oh. Hmm, to. I want this. The egg. It's actually egg with egg and pork and egg.
And Knorr chicken cubes.
Yes, double pack. Two pieces, only ten pesos. Kaya mga inaanak, itry nyo yung mga niluto natin ngayon na Christmas ham three ways. Pwede pwede nyo itong ihanda sa Kapaskuhan or after din ng Pasko. Kasi I'm sure, marami kayong natirang ham dyan. And kung wala naman, pwede naman kayong bumili kung gusto nyo matry itong mga to, di ba? And syempre, wag na wag nyo rin kakalimutan mas pasarapin gamit ang Knorr Chicken Cubes para yung doble pack. Again, two pieces for only ten pesos. Pwede nyo rin lagyan ng Knorr Liquid Seasoning tulad ng ginawa ko, di ba? Nakita nyo naman, ang dali lang ng ginawa natin and sure na masarap, tuwan-tuwa yung pamilya ko, di ba? And syempre, kung meron pa kayo naiisip na pwedeng lutuin sa mga Christmas ham na ganyan, comment nyo sa baba kasi nag-iisip din ako eh. Ewan, ewan ko ah, kasi sa totoo lang, pwede mo naman idagdag sa kahit ano yan, pero baka meron kayong creative ways na pwede pa nating integrate yung ham sa mga existing or bagong dish na pwede nating ihain, Pasko man o pang araw-araw. Gawing buong buo ang Pasko with Knorr. Mula sa akin, sa pamilya ko, and sa Team Ninong, advance Merry Christmas sa inyo. And try nyo itong mga recipes natin ha, at saka sa Pasko, huwag nyo akong hahanapin, di nyo ako makikita. Magtatago ako.